Mga nakikita kasi ako sa social media na parang hindi sila nakagraduate pero successful sila. Tapos parang nagiging mayabang sila eh.
Nagiging mayabang sila eh.
Kasi sa negosyo, maraming bumabagsak din yan. Meron ding sumiswerte. So pag sinuwerte ka, malaki ang pera sa negosyo. Eh, nandun ang pera lahat.
Tama.
Pero pag hindi ka sinuwerte, saan ka pupulutin?
Saan ka pupulutin?
Mm.
Halos karamihan na ngayon, puro pera na pinipili eh.
Oo. Eh kung hindi ka naman nakagraduate,
Eh kung hindi ka naman nakagraduate,
isalang ka bigla doon.
salang ka bigla doon.
Anong pipiliin mo? Pera o diploma?
Para sa akin, kasi ako may diploma ako. Para sa akin, diploma pa rin.
Diploma pa rin.
Oo. Kasi doon kasi, hindi lang naman yung kumbaga sa diploma, yung iba kasi di ba di nila na-apply yung, kunwari, nakagraduate sila na ganito, hindi nila na-apply.
Tama. Hindi nila na-apply sa sarili nila.
Pero, ang na-apply nila doon, yung work ethics, yung behavior, yung respect, yung baga yung magkakasama, kasama mo, yung mga, di ba, natututo tayo ng mga, kung paano gumalang sa mga teachers natin.
Tama, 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 tama.
So, bukod sa natututo tayo, natututunan din natin yung kumbaga yung pinaka manners, ayan.
Manners. Oo.
So, good manners, yes.
Good manners and right conduct. Yun yung tinuturo kasi sa school eh.
At the same time kasi, sa diploma, di ba, makagraduate ka ng accountancy, account, eh kung hindi ka naman nakagraduate, isalang ka bigla doon. Kunwari, let's say sa mga taxpayer, sa mga sinong papalit, di ba?
Sa bagay, no?
Kung lahat tayo walang diploma.
Tama. Kumbaga, ang diploma parang yan yung basic knowledge na kailangan natin para maging successful tayo.
Basic knowledge na meron tayo dapat. Yes, kasi may mga board exam yan, di ba? So,
Tama, tama. Kasi yung mga may mga nakikita kasi ako sa social media na parang hindi sila nakagraduate pero successful sila. Tapos parang nagiging mayabang sila eh. Parang yun yung parang hindi ko maano eh.
okay.
Kaya ngayon, ikaw, ang pinagtanggol mo ngayon yung diploma. Kasi halos karamihan na ngayon, puro pera na pinipili eh, no?
Mm. Oo. Hindi naman kasi lahat siniswerte sa negosyo eh.
Tama, tama.
Mer
Siguro yung nakikita lang nila yung mga ilan-ilan na naging successful na hindi nakapag-aral.
Yes, oo. Yes, oo.
Tama.
Kasi sa negosyo, maraming bumabagsak din yan. Meron ding sumiswerte. So pag sinuwerte ka, malaki ang pera sa negosyo. Kasi nandun ang pera lahat.
Tama. Tama.
Pero pag hindi ka sinuwerte, saan ka pupulutin?
Sa bagay. Tapos wala kang basic knowledge.
Wala kang basic knowledge.
Tama.
So, walang, kumbaga, hindi naman lahat, hindi ko naman sila lahat. Pero ganun yung madalas na nangyayari.
Oo. Mas marami siguro yung mga nagiging successful na may diploma. Tama.
Yes, of course. Oo. Eh kung may diploma ka, tapos in-apply mo pa yung negosyo mo, na-apply mo yung pagnenegosyo, kahit taliwas dun sa ano mo, business mo, for sure yun, may kalalagyan ka.
Business mo. Tama. So ayan, ang ganda ng sagot ni ano ha, ni Boss Joe ah. Kasi lahat sila puro puro pera pinili eh.
<laughs> Iba-iba yan, iba-iba.
Tapos tama, tama, hindi tama yung sinabi niya kasi baka mamaya ilan-ilan lang yung nakikita natin na naging successful na hindi nakagraduate.
Oo, totoo.
Kasi yung mga nakagraduate tahimik lang eh, di ba? Hindi sila vlog, ganun, pero naging successful sila.
Oo, totoo yun, totoo. Mm, successful sila.
So yan, maganda pa ano, gusto ko rin yung sinabi niya na diploma talaga. So ayan. Thank you, Boss Jowo.
Thank you, boss. Thank you, boss. Maraming salamat.
Nice one.